Isinusulong ng Drug Abuse Treatment and Rehabilitation Center Mountain Province ang pagpapahalaga sa mental health ng mga personnel nito upang mas mapalakas pa ang serbisyo nila sa publiko sa panahon ng sakuna.
Patuloy ang pakikipag-ugnayan ng Drug Abuse Treatment and Rehabilitation Center, Mountain Province o D A T R C M P sa mga stakeholders nito upang isulong ang mental health. Katuwang ang fifteen oh second Regional Mobile Force Battalion, nagsagawa ang nasabing institusyon ng team building para sa limampu't lima na empleyado nito. Ito ay may temang Access to Services, Health in Catastrophes and Disasters.
October is Mental Health Month, and this team building activity is just timely and relevant for the center to celebrate it through this team building activity. We hope that through this activity, we would be able to know each other more, and uh, as we go back to our workplaces, we would be able to give our best to our patients and our clients. So we have to accept the fact that stress is also at the workplace, and one way of mitigating that is through this activity.
Para naman sa mga kalahok,
Iti ko nga naadal iti no kasano nga makikadwa, makisama iti uh, ka-groupmate, ka-office mate. Agsipud ta iti ko nga uh, naadal iti usto no anya no kasano nga maki uh, gayyem kadagiti kakadwa.
ang D A T R C Mountain Province ang unang regional drug rehab center sa rehiyon. Ito ay kinikilala ng Department of Health bilang isang freestanding non-residential treatment and rehabilitation center.
Aasam din ng D A T R C na maging pangunahing drug rehabilitation center sa Northern Luzon pagsapit ng two thousand forty. Mula sa fifteen oh second Regional Mobile Force Battalion fifteen, Police Corporal Mario Sikdawag, bagong P N P para sa bagong Pilipinas. Serbisyong mabilis, tapat at nararamdaman.